Alam niyo, minsan kasi mabigat pagka meron kang conviction na parang feeling mo may nagawa kang hindi maganda at si Lord medyo hindi ka binless in a way, na bad trip sa'yo si Lord. Alam niyo, si Lord kasi just po siya, no? Hindi naman pinapalampas sa mga kasalanan. But at the same time, gracious din siya at merciful. Kaya sabi po sa Salmo 30, versikulo 5, dahil ang kaniyang galit ay hindi nagtatagal, ngunit ang kaniyang kabutihan ay magpakailanman. Maaaring sa gabi ay may pagluha, pero pagsapit ng umaga ay may ligaya. Sobrang meaningful po ito, lalo na sa mga taong may pinagdadaanan. Ano? Kasi pag tinignan mo yung verse na to, sabi niya, yung galit ng Diyos sa kasalanan, ano, ay temporary lamang. Hindi raw po nagtatagal. Kasi po, banal siya at tuwid. Hindi naman pwedeng, oh, sige, lahat ng mga rapist pwede na pumasok sa langit. Hindi siya just pag ganon. Hindi mo rin i-honor ang isang judge kung hindi siya just o hindi po siya patas, kumbaga, no? Kapag tayo pinagkakasala, of course, yung galit ng Diyos ay nandun at nararapat lamang. Ngunit hindi po siya nananatiling galit. Siya po kasi maawain, alam niyang tayo galing lang sa alabok. Para si David, nung nagkasala siya, dinisiplina siya ng Diyos. Ang kailangan lang natin, yung humility to admit and to repent of our sins. Sabi sa pangalawang segment ng verse na binasa natin, ang walang hanggang kabutihan ng Diyos, yung mercy daw po na endures forever. Ang galit ng Diyos may hangganan, ngunit ang kanyang kabutihan, walang katapusan. Lagi niyang inaalala ito, ano to, marupok tong mga tao. But that's not mean na lagi niyang ito-tolerate yung kasalanan mo na okay lang yan, ulitin mo lang anak kasi tao ka lang. Hindi po ganun ang Diyos dahil pag ganun, spoiled brat ang magiging anak niya. At siguro may mga magulang dito nakikinig, hindi nyo rin ginusto ang kinalabasan ng anak nyo na in-spoiled nyo. At to the point, feeling niya, siya na magulang, tayo na sumusunod sa kanya. So, paulit-ulit lang ng mga Israelita noong panahon po sa Old Testament. Pero ang Diyos may curse, meron pong discipline, at the same time, meron po siyang awa na sana matuto tayo sa ating mga pagkakamali. At ang pangatlo, sabi po, yung pagluha mo sa gabi, pero joy comes in the morning. So maaaring nagpipighati ka ngayon sa sakit, anumang karamdaman meron ka, anumang consequence ng kasalanan ginawa mo at na-realize mo na ngayon, okay, maaaring sa gabi, lumuha ka, pero pagsapit ng umaga, sabi ng verse, ay may kaakibat na ligaya. Ang gabi po ay sumasagisag sa atin ng pagsubok, paghihirap, yung paghihintay habang nananalangin, mga mahihirap na challenges, ngunit may katiyakan po na may umagang darating. Sabi nga, at the end of the tunnel, merong light na naghihintay sa atin. Kaya ikaw na nasa gitna ngayon ng pagsubok, madilim, whether kagagawan mo yan, konsekwensya ng kalokohan mo sa pambababae o panlalalaki kung ikaw naman ay si misis, o kalokohan niya sa paggasta mo, tumaya ka sa kung ano-anong online pasugal na hindi naman dapat ginagawa, o kung ano man mga kasalanan mo, pero nagkaroon ka realization, tandaan niyo po, yung mercy ng Diyos, darating yung umaga at tayo ay sisigla. Huwag tayo mawala ng pag-asa mga kapatid. Ano man pagsubok, kaya natin yan. May katapusan yan. Ang walang katapusan ay ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Tandaan natin, Salmo 30, versikulo 5, dahil ang kanyang galit ay hindi nagtatagal, ngunit ang kanyang kabutihan ay magpakailanman. Maaaring sa gabi ay may pagluha, pero pagsapit ng umaga, ay may ligaya. Tayo po'y manalangin. Panginoon, dinadalangin ko sa iyo, mga kababayan namin, tagapakinig, tagapanood, na may matinding dagok ng buhay na pinagdadaanan. Whether pinansyal, yung iba, Lord, relational, sira ang pamilya, yung iba, Lord, emotional at mental, yung mga depression, anxiety, at maaaring iba, Lord God, physical, may karamdaman. Lord, dinadalangin namin anumang kadiliman na pinagdadaanan nila ngayon, panatilihin mo sila malakas, matatag, dahil alam namin sa gitna ng dilim, nakaakibat ka at umaalalay sa amin. Dahil kailangan namin pagdaanan to upang kami matutong kumapit lamang sa iyo at huwag manatili sa kadiliman. Salamat, Lord, sa pag-asa na dala ng umaga at ito'y magbibigay sa amin ng ligaya.
The Daily Bread Devotions.
Amen.
Today's reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.